Okay guys, medyo busy po tayo ngayon at tayo po ay may darating na bisita. Yan po si Mamang Maganda. At magluluto po tayo ng native na manok. Yan po. I-style po niya ay parang kalangkang po ang luluto natin siya. Buo po siya. Lalagyan po natin siyang luya. Buo po siya natin lulutuin. Parang turbo. Ito po ang ating ilalagay. At darating po ang ating bisita po mamaya, ang panauhing pandangal. Ito po ang ating luluto. At maraming salamat po sa mga nagko-comment at patuloy lang po kayo mag-comment kung meron po kayong hindi nagustuhan sa aking post. At kung ano pa po ang pwede natin i-upload, mag-comment lang po kayo. At comment below po sa baba po, guys. Ayan po ang aking asawa si Mama Me. Ayan. Pa-follow na lang po ang ating page sa ating mga followers. Maraming maraming salamat po kasi pataas na po ang ating view. At sana po madagdagan pa po ang ating subscriber. Thank you for watching me.